Balitang Abroad.
Flightmates, hindi bababa sa isang daan at tatlumpung individual ang nasawi sa nangyaring pamamaril at panununog sa isang ginaganap na konsyerto sa Russia. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Inanunsyo ng Department of Migrant Workers o D M W na walang Pilipino ang nadamay sa pag-atake ng terorista sa Crocus City Hall Music Venue sa Krasnokrovsk sa Russia nitong Biyernes ng gabi oras doon. Inako ng Islamic State o I S na nakabase sa Afghanistan ang pag-atake. Ayon kay D M W Officer in Charge Attorney Hans Leo Cacdac, nakatanggap siya ng impormasyon mula kay Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vera na walang Pinoy ang nasawi o nasugatan sa pamamaril at panununog, panununog ng gusali. Nagpaabot ng simpatya at pad-, uh, dalamhati ang opisyal sa mga naulilang pamilya ng mga biktima. Dagdag pa ni D F A spokesperson Teresita Daza, nasa ligtas na lugar ang mga Pilipino, ngunit pinayuhan niya na magdoble ingat ito. Mariin namang kinondena ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pag-atake sa mga sibilyan. Ayon kay Russian President Vladimir Putin, umabot na sa mahigit isandaan tatlumpung individual ang nasawi sa pag-atake habang apat na suspect ang kanilang naaresto na papatakas patungong Ukraine, bagay na pinabulaanan ng Ukraine. Idineklara ni Putin ang National Day of Mourning dahil sa naturang pag-atake. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.